Kaya nag-alin pa sana kami sa Libon kanina, pinatanggal ko na sa tayo.
Pinatanggal sa tayo.
Para, amoy ni.
Opo.
Ay, babae.
Babae pala. Ano yan, masakit pala ni. Baka naman nabag, no?
Masakit pa sa ano. Kanginang nagtanggal.
So, yan mga katabang, andito kami ngayon kay Rica Brequillo.
Rica po. Brequillo.
Yan. Galing kami sa bundok. Dito kami dito sa Bulusan kay Rica Brequillo po. So ito po yung bahay nila. Sa bale po, tatlong pamilya ang nakatira sa bahay.
Para po kami apartment.
Oh, parang apartment daw. So yung asawa niyo po, nasa Maynila.
Opo, sa Parolan.
Ay, naggagawa ng parol.
Opo, ano po to? Anong tawag sa yan, te? Oo, naggigibo siya pong parol.
Sa mga kapis na parol.
So, ilan pa yung anak ninyo?
Lima po.
Lima ba?
Masipag. Masipag.
Yung panganay po, nag-aaral na.
Opo, tsaka yung tatlo na po nag-aaral.
Ay, tatlo na nag-aaral. Di, yung panganay mo, ilang taon na?
Panganay ko po, 8.
Grade 3 na na.
Tsaka sunod
Yung may nini na naman bagyo.
Kurtina lang. Tapos da po kami lalaki ngani.
Ito talaga mga katabang yung bahay ni Ate Rica.
Kwarto lang.
So, yun nga po, tatlo yung pamilya nakatira dito sa bahay. So, napagkakasya naman po. Bali, hati-hati. Mga partisyon, no?
Opo.
Partisyon.
Kanya-kanya din po kasi.
So, ito po yung kwarto nila.
Kaya kasi.
Dito po, nangupahan lang kayo.
Di man po. Inalugan po ya ding raga. Pero, sa kinanay po, parang si Papa, ano tawag nito, te? Ano lang si Mama,
Caretaker.
Hindi po. Pangduwang agom na kaya ito ni Papa. Parang ina-ina ko lang po.
Stepmother.
Opo, stepmother ko lang po siya.
Ay, yung asawa mo po, taga rito sa Bulusan?
Di po.
Dayo.
Taga Libtong.
Ay, Libtong.
Opo.
Villa.
Opo.
Libon. So, ito pang, pwede mabidyo tayo na, yan na balay mo.
Sige po.
Ito yung bahay po nila.
Kaya ako kuman-kuman ni inano talaga. Hindi mo kaya na.
Ano, pakyawan po yung ano ng asawa mo sa paggagawa ng parol? Sa Manila po mismo, sa Bulacan? Kasi alam ko sa Bulacan ang paggawa ng mga
Sa Uyo po.
Uyo.
Ah, sa Uyo.
Meron pong Bulacan, Pampanga.
Pampanga yun.
Opo, yan mga ano na yun, Tarlac.
So, si baby, ilang buwan na?
4 months po.
Ah, 4 months. Ano, baby? Ah, sama ka sa camera. Ah, nakangiti si baby, oh. Ano po pangalan?
Mavis Sky po.
Ah, ganda ng pangalan, ah. Mavis Sky.
Sa pangalan na lang po gumanda.
So, ang pagpadala po ng asawa niyo po, buwanan o lingguhan?
Weekly Po,
weekly. So, napagkakasya naman po.
Pinipilit din pong Kasya.
kasyahin.
Kaso, minsan talaga kulang po.
Kulang talaga. So, magkano po? Halimbawa, weekly, magkano naman po?
Tapos, minsan nakakautang pa po sa tindahan. Pangailan, 500 na lang po matitira. Ang hirap po ikasya sa mga bata.
Oo.
Kaya po kita ko.
Ay, tita mo ito.
Opo, sabi niya, amo ko na sa basang yan matabang sa inyo sa makalibre basang sa pagkaon ko. Kaso, amo niya doon, nagtambay <laughs> kami, nadiskwedyo man.
Maray nga mild man sana, no?
Opo, mild lang. Ato kaya sa bato, baga sa baba na niya.
Napasungkab siya. Nadapa.
Nag-ayo pong scooter, tapos tuminama so ali niya, nalubot ko. Kaso, kinaipuhan na tayo.
Ayan, mga katabang, kumakatok po ang ating beneficiary na si Ate Rica Brequillo na taga Bulusan, Libon, Albay. So, lima po yung anak. Yung asawa po, nasa Manila po, gumagawa ng parol. Pero po, talagang di kinakaya sa budget. Kasi kapos din po. Kumbaga, kung ano, kung ilan yung magawa na parol, yun po ang sasahurin nila. Ano po tawag doon? Pakyawan. So, buti po si ate, pigkakasya yung sa weekly na padala ng asawa, pero po talagang di nagsasapat. So sana po yung tumutulong po kay Katabang Dave sa mga sponsor natin, sana po mabahagyan natin para po sa mga bata na yung tatlo po nag-aaral, ito po yung bunso, binyag na po, di pa?
Hindi po. Hindi po, hindi po naparehistro.
Oh, di pa po pala nabibinyagan, di pa napaparehistro yung bata. So, baka naman po, yung may mga ginintuang puso dyan, mga Team Puso International, baka naman, mga kasamahan natin. No? Shout out ko pala yung mga Team Puso International, si Boss Dan TV, si Oldies TV, na taga Antipolo, na isa ring charity vlogger. So, Ma'am Erlyn Cares, baka naman, yung ano natin dyan, yaman natin, baka pwede natin bawasan, ibigay natin sa nangangailangan. So, sa ating Bombay, si Tri Vlogs Unlimited, baka naman Bombay, yung Indian natin mga kaibigan dyan, tsaka si Ma'am Princess Freya, Nanay Rama Channel, shout out natin yung mga Team Puso International. Muli po, sa programa ni Katabang Dave.